Mga kaalunan, magandang araw po sa inyong lahat. At meron lang po akong ipapakita sa inyo na aking pananim na halamang gamot. Ito po ay maraming nagagamot. Inahalo po ito sa mga langis na panghilot at saka po sa gawing tsaa. Pwede pong ilalaga ito at para inumin. Siguro po kilala niyo ito mga kaalunan. Ayan po. Ang tawag po namin dito ito mga kaalunan ay sulasi. Ayan. Pagka sobra pong pananakit ang ulo nyo, kukuha lang po kayo nito at ilalaga, gawin pong tsaa. Tansyahin nyo na lang po yung pagkuha nyo ng dahon para ilaga po sa isang baso. At meron pa po ditong isang ordinaryong damo lang pero nakakagamot po ito, halamang gamot para po sa mga may UTI po dyan. Ito po. Yan ang dahon po niya. Ang kinukuha naman po dito ay ugat. Yung isang puno po ito, pag binunot nyo, kukunin nyo lahat yung ugat niya, ipapakulo po sa isang basong tubig. Yun din po ang iinumin nyo araw-araw hanggang sa gumanda po at mawala na ang sakit ng UTI. Meron pa po. At mas maganda at mas mabisa, meron po akong tanim na pandan lalaki. Ayan. Lumalaki po ito at lumalabong. Kinukuha po dito yung dahon para po sa UTI po yan. At saka mga infection po sa ihi, magaling po ito. Kukuha po kayo nito ng 2 pirasong dahon para ipakulo po sa 2 baso. Araw-araw din po hanggang sa gumaling po ang inyong UTI at ang infection sa ihi. Ayan. <clears throat> Pinagkukuhanan din po namin ito. Ayan po yung mga pinagkuhanan namin. Pwede rin po mga kaalunan ang ugat nito para ilaga din po at iinumin tuwing umaga. Ayan po, hindi pa umaabot sa, oh, malapit nang umabot sa lupa. Yan.
At saka po ito, mga kaalunan, isa rin pong punong halamang gamot. Ito po ay tinatawag na anunang. Sa mga namamaga po ang katawan, yung manas o mga kati-kati sa balat o mga sugat, ito po ang kukunin, ipapakulo po ito at ipapanligo. At saka ayun pa po yung alagaw. O ayan mga kaalunan, alagaw po ito. Marami po tayong halamang gamot dito lang sa gilid ng aming bahay at nasa bakuran lang. Ito po ay tinatawag na alagaw. Didikdikin po ito ng sariwa. Makakuha lang kayo ng mga ilang pirasong dahon para katasin at inumin para sa ubo at saka sa mga masakit ang ulo. Pwede rin pong kunin po ito sa mga lahat po ng uri ng kati-kati sa katawan at sa balat. Ito po yung kukunin nyo, ilalaga at panligo. Sana po may natutunan po tayo sa mga halamang gamot at nakilala nyo. Andito pa yung sinasabi kong para sa UTI. Ayan po yung bulaklak niya. Ang tawag po namin dito ay kutong baboy o kutong tupa. Ay, muli po, magandang araw mga kaalunan.